Guys, hello, good morning everyone. Ito po yung tinatawag nilang baname at pag
Marami
Ah, maraming ano.
lumaki ay hipon. So, ayan po sila, oh. Almost gatuldok lang sila.
Malaki pa kay tuldok ata.
Ayan.
Maliit yan. Ay, maliit yan, malaki yan.
Kaya
Yung iba, parang
tuldok, oh.
Pinong-pino na lang nila.
Kaya niya binubuhos namin kay ano.
Tira nga yung kaya na kaya maganda no.
Grabe. So, iyan is, ilan to?
O para lista mo. Ako mag ano.
Ilan yan ang bilang na to?
Bubulos mo muna yan bago magano, matagal yan.
O sige,
Itong lahat na to?
Ilan ba bilang lahat
30.
Ilan
ng yan?
2.5.
bilang na to?
2.5 lang tayo pangarga niya.
Oh, 2.5 bawat isang
Oh, 5, super, sobra pa yan.
Sobra sa 2.5 yan.
sako.
2,500 yung piraso na to?
Oo.
Pero sobra-sobra daw yan, te.
Grabe no. Galing pa. Ano may bilang? 1, 2, 3, 4, 9, 1, 2, 3, kabibilang. Diyos ko po. Abutin ka ng santo-santo dito sa pagbibilang, guys. Meron kaya ditong kambal at saka triplets? <laughs>
Bubuhusan natin yon.
Mm.
So, ayan. Tignan niyo po, oh. Uy, ang dami.
Ayun, ibubuhos nila, te, video.